Hello mga mi! Welcome back sa ating mini vlog. For today's video nga mga mima ay samahan nyo nga ako sa mga ganap ko nitong mga nakaraang araw. Medyo late nga itong ating live update kasi nga wala pa rin tayong wifi. Anyway mga mi, nakapamili na nga pala ako ng konting gulay na pang sinigang, pang sopas at pang pansit. So meron din akong binili ritong isang patatas kasi meron pa nga ako stock na patatas doon sa aking storage. At eto meron pa kami natirang konting lugaw dahil nga Monday, lagi talaga ako naglulugaw kapag Monday. So anyway mga mi, ay ililigpit ko muna to, yung iiwanan ko lang yung mga gagamitin ko. Ilalagay ko nga muna dito sa aming pantry cabinet itong pansit canton na binili ko kasi hindi ko pa naman yan lulutuin. At kung nakita nyo nga ay medyo magulo nga itong cabinet. Sa susunod yan naman ang gagawa natin ng vlog. Ito namang mga gulay ay ilalagay ko lang muna sa ref at hindi ko na nga lalagyan ng cling wrap dahil lulutuin ko din naman yan agad. And fast forward mga mi, eto't may mix na nga ako dito ng panglumpiang Shanghai. So igigisa ko muna yan bago ko nga yan balutin. At ang isa pa nga pagkakamali ng mima nyo ay nakalimutan ko nga bumili ng pambalot ng lumpia. So buti na nga lang at nagigisa ako ng lumpiang Shanghai bago nga ito balutin. Kaya ilalagay ko muna sa ref, tapos pag nakabili ako ng pambalot ay saka ko na lang siya babalutin. So imimix ko lang muna tong lumpiang Shanghai ko at saka ko nga ito igigisa. So hindi nga kumpleto yung ingredients nito kasi pambaon lang naman. So pagka talagang merong okasyon lang saka ako nagkukumpleto ng ingredients ng lumpiang Shanghai. Anyway, pag may pambili rin naman ang magkukumpleto ako. Pero dahil nga nakabudget lang, konti lang talaga yung ginagawa ko. Fast forward mga mi, eto nga't malapit nang maluto itong lumpiang Shanghai. So itatransfer ko lang yan sa baunan or sa container, tapos ire-ref ko rin. And fast forward mga mi, this is another day. Ayan, nakabili na nga tayo ng pambalot ng lumpiang Shanghai. At eto yung lumpiang Shanghai na ginisa ko kahapon. Kalahating kilong pambalot ng lumpia nga pala itong mga ming gagamitin ko. Tapos yung ginamit ko din na pork ay kalahating kilo din. So nilagyan ko lang yan ng carrots, ng bell pepper at ng white onion. Tinimplahan ko na rin yan mga mi ng pampalasa habang ginigisa ko nga sa bawang. And ito mga mi, imimix ko muna to. Pagkatapos ko nga mapaghiwa-hiwalay itong pambalot ay babalutin ko na rin itong ating lumpia. So sa pang-sealed naman itong ating lumpia wrapper ay gumamit lang ako ng cornstarch at saka tubig na pinagmix ko lang. Ito nga ang gagawin ko mga mima na lumpiang Shanghai ay medyo matataba, hindi kamukha ng mga panghandaan kasi nga ay pambaon lang ito ng mga kids at pang-ulam-ulam din nila kapag ayaw nga nila yung ulam. So disclaimer lang mga mima ha, sa mga marites nating kapitbahay, nilinis ko po itong aking countertop bago nga ako magbilot-bilot dito. So hindi ko na nga lang yan ipinakita. Syempre hindi naman tayo gagawa kung marami nga itong ating countertop. So mahirap na, baka tayo ay mabash. Charis. So mga mima, ayan at medyo marami-rami na nga itong ginagawa ko na to. So saktong-sakto nga pala itong nabili kong kalahating kilong pambalot at kalahating pork na pang Shanghai. Wala talagang nasayang mga mima.
So eto nga mga Mima, at puputulin ko na ulit ang ating vlog dito. Sana nga ay nag-enjoy kayo sa panonood kahit medyo boring. So fast forward mga Mima, eto at nakatapos na nga tayong gumawa ng lumpiang Shanghai. Itong nasa container, ito nga yung pambaon sa school at ito naman ay ipapatikim ko sa aking mga anak mamaya. And hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana nag-enjoy kayo and thank you for watching. Kita-kita ulit tayo sa next vlog. Bye!